Tingnan natin ito. Sabit ang customer service nila dito. Tingnan natin yung room kung maayos. Ito na siya, oh.
Sabay ka.
Nasaan? Ito. Third floor tayo. Room three hundred. Uh, ito ang itsura niyan. So, room three hundred tayo. Tingnan natin kung okay ang room nito. Ma-review. Customer service nila sabit. three hundred this way. Na tayo, mi? Uh, three hundred this way. No, may mga nagche-check out pa. three hundred. three hundred. Room three hundred this way. Medyo sabit sila, no? Kulang ng wayfinding ito. Ito pala, oh. Ito pala, three hundred. Ngayon, ma-review natin. Tingnan natin. So, ito ang itsura niyan. Teka. Ano to? Okay. So, yan ang room nila. May dining table. No? Ito muna yung C R nila. Ito yung powder room. Meron silang powder room. Ito yung dining, no? Living room. Meron silang mini bar dito. May apat na tubig.
Meron silang ref. Ito, usually, no? Yung sa experience ko lang, yung mga <laughs> ganitong ref, hindi naman lumalamig ang ano dyan eh. At ito yung living room. So, medyo malaki. Malaki itong ano nila, kwarto. Uh, tingnan natin kung anong view binigay sa atin, ano? So, itong view binigay sa atin. <coughs> Excuse me po. Medyo nasisira na yung ano, yung pintura sa taas nasisira na. Oh, anyway, may maski pa paano may view. Mamaya ikutan natin yan. Puntahan muna natin yung ito pa, meron pang view dito. Meron tayong lamesa, oh. Uh, yung lamesa. Ito naman, anong view ito? Ito, meron siyang maliit na meron siyang maliit na balcony o terrace. Mamaya pwede tayong uh, umano dyan, umwesto dyan. Tignan naman natin yung master bedroom nila. So ito yung kanilang master's bedroom. Master's bedroom. Ito yung ano, may T V, merong small table, merong malaking side table dito. Tapos meron ding view, no? Okay din naman pala yung binigay nila. Diyos ko, maliit din pala. Akala ko napakalaki. Anyway, mamaya magandang kumuha dito ng sunset. Sunset. Uh, matignan din yung pool nila. So ito ang master's bedroom. Ito ang mga cabinet nila, madami. At ito naman yung may walk-in closet din, no? Mm. May walk-in closet. Tapos ito yung master's toilet. So merong bathtub. Mm. Yan. So okay naman. Okay naman. Tapos ito ang mga ano nila, mukhang eco-friendly. Kung di makapag-swimming, mag, uh, ano na lang, tatampisaw dyan. So malaki, malaki naman. Malaki naman ang uh, kwarto. Ayan. Malaki. So medyo hindi lang maganda ang kanilang customer service.
Just as the sunrise starts to show, warming up the motorway. You know you felt this way before, but can't recall the time and day. Don't know if life is a small part of something greater. And when you get off this raging horse, sings to whatever. Ooh, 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 ooh. I let it go for all time's sake. I let you stay here in my mind. When every minute bends and breaks, always a little bit behind. Don't know if life is a small part of something bigger. And when you get off this raging horse, seems to whatever. So the last goodbye is getting down, and the stream begins to boil. And the memories will stick on you like a burdock on your clothes. And the last thing I would like to ask before getting in the sea, did you ever love me?
Takot sila. Oh. Takot kayo? Hmm.
<laughs> Malayo sila.
Ayun oh. Dinadalaw sila ng mga ano, ibong labas.
Mm. Sabi nila, ba't naka, naka ano kayo? Hello! Hello!
Ibong labas.
Ha?
Okay, dito tayo sa ano, ganda sana dito sunrise eh. Kaso ulan. Yan, Oman side na yan. Oman side. <laughs> Ihaw, ihaw. May ginagawa ata. Okay, parang viewing deck eh. Ata. Ata. So, meron tayong viewing deck doon. Tapos, yan kami. Naglalaro siya ng ano.
Sarado pala to. So, hanggang dito na lang tayo. Titingin lang tayo na view. Tingin tayo na view. So, walang katao-tao. May ginagawa doon. No? Tingnan natin. Tagal na rin tayo hindi nakapunta dito. Tingnan natin itong view. Yun ata yung Mercure eh. Yun, eh. May uwak dun. So, ito yung side. Lagay ko ito yung side nung ano eh. Oman. Yung side na yan is Oman na. Oman na yan. So, yung side na yan, Oman na. Mga uwak. Yung maraming building, yun ang side ng Dubai. Yun, Oman. Oman. So, nasa boundary tayo ng Oman at saka may dala-dala yung uwak ah. Ginagawa dito. Uwak. So, sarado pala to. So, ito na yung pinaka-viewing deck ng Jebel Hafeet. Hafeet. No? Ngayon, makita natin yung uh, pusa, oh. Meow! Pirahin ako niyan.
Ayan. Ayan. Kung hindi ko alam kung tanaw ano, kung tanaw yung fence. Palagay ko yan ay yung boundary ng uh, Dubai, ah, sorry, U A E, U A E at Oman. So gaya ng sabi ko kanina, yung side na mabuhangin, yun ang side ng Oman. So yung fence na yan, nakikita nyo, boundary yan ng Oman at saka U A E. So itong structure na to is part pa ng uh, U A E yan. Ang ganda. Oh. Ganda pero nakakatakot magtrabaho dito. Malungkot. Yung mga pusa. So ayun yung Mercure. Hindi na ako siguro lalapit doon. Lapit pa ba tayo doon? Sige. Ay, welcome. No, medyo walang inaayos dito. Pero ayan oh, bundok. Tignan natin tong sunrise dito. Ano ba makikita natin dito? Tagal na rin ako hindi nakapunta dito. Siguro mga five years ba? Tagal na rin. Tignan natin itong side na to. Kanina pinakita ko yung Oman side, ano? Meron ding boundary dito eh. Uh, Oman. May mga ano dito. Laro ng mga bata. Grabe, no? Constructions, oh. Wala, wala tayong makita dito. Wala po tayong makita dito. So anyway, yan ang parte. Alam ko part na ng Oman ito eh, no? Hindi ako sigurado pero ma pwede natin i-verify sa mapa. Part na ng Oman. Ito maganda tong bundok. Ginagawa dyan. Okay. So, anong oras na ba ngayon? Ngayon ay Tuesday, six forty ng umaga. six forty. So, balik na tayo ng hotel natin.